Ito guys ay different din ng snake plant. Ayan, dati ay ganyan siya guys. Tapos noong nagsuhi na siya ay ganito naman na yung kanyang kinalabasan guys. Ito. Ibang klase na siya na snake plant. Ayan. Maganda rin naman siya guys. Dati marami akong snake plant. Ayan siya. Naging ganito na siya. Itong halaman na to guys, dati ay inalis ko na ito dahil sobrang taas na niya. Pero nabuhay pa rin siya guys. Ayan o. Sabi nila swerte daw ang halaman pag umaakyat ng bahay. Ayan. Naniniwala rin ako dyan guys. Pero nasa tao na rin yung swerte. Kung tamad ka, hindi ka swerte. Ayan, di ba guys? Yung mga bougainvillea ngayon guys, wala silang mga bulaklak. Ayan, maaarawan naman. Siguro ay nagpahinga na muna bago mamulaklak. Ito naman yung aking napakagandang bulaklak. Hindi humihintong mamulaklak ito guys. Tingnan nyo. Oh. Alam nyo, nung nasa Dubai ako, ganito ang halaman ng aking employer. Ayan, kaya sabi ko sana magkaroon din ako ng ganitong halaman. Ito nga at nagkaroon nga ako at hindi nga siya talaga humihinto na mamulaklak. Ang ganda ng kanyang kulay, kulay yellow. Ayan. Oh, at meron din tayong bougainvillea dito. Ayan guys, so ang taas na ng puno. Ayan. <laughs> Sobrang taas na talaga nito. At ang laki na ng kanyang puno guys. Sakay, inilagay ko lang siya sa paso. Kaya dapat talaga ito ay mahukayan na ng malalim para ano, parang kahoy kasi ito guys. Parang kahoy na siya. Ayan oh. Ayan. Alam niyo ito noon, pinulot ko lang ito, tinapon ng aking sister-in-law dahil marami nga siyang mga halaman. Tapos pinulot ko lang siya, tapos binuhay ko. Ayan, dalawa. Dalawa yung kanyang nabuhay. Dalawa yung nabuhay ko guys ito. Ayan. Ang taas na niya oh. Parang puno na siya. <laughs> Ayan, ang aking mga halaman. Ito talaga ang hindi nagsasawang mamulaklak, guys. Ayan. Meron din akong kalachuchi. Ayan ang aking kalachuchi. Pero kung minsan marami silang bulaklak, ngayon wala na naman. Wala na naman silang bulaklak. Itong aking mga bugambilya, wala ring bulaklak. Ewan ko ba. Naaarawan naman. <laughs> Oh. Tapos yung aking money tree. Ayan. Money tree. Wala na yung gumamela ko dito, guys, dahil nga nung bumagyo ay nabagyo. Ayan, ayun naman si Archie Doggy ko. <laughs> Archie Doggy! Tingnan nyo guys, ang aking mga halaman. Sa sobrang init, ayan o, nalanta na. Ito ang aking plamera. Dalawa yan guys. Ito noon maliit lang ito. Ayan, napadami ko siya. Napalago ko siya. Ito, dalawa yan. Ayan. Dalawa sila. Ito naman yung aking rubber tree na hindi na lumaki, na katulad kong maliit. Ito yung halaman na aking mahirap na dumami. Pero nakapagpatubo ako ng dalawa. Ayan. Dalawa yung aking napatubong ganitong halaman. Ito kasi guys, parang plastic. Ayan. Yan ang aking mga tanim. Mahilig kasi tayo maghalaman dati guys. Pero ngayon medyo nakakatamad na rin kasi kung minsan. Pero dinidiligan ko sila kahit paano. Ayan. Kaya pag umuulan, nagsasahod ulan tayo para may pandilig sa aking mga halaman. Maganda kasi yung sahod ulan na pangdilig sa mga halaman guys. Ang ganda niya talaga, parang plastic.